Walang tulugan. Ito ang ginawa ng ilang manonood noong Sabado para sa pagdaraos ng Grand Street Dance Parade ng Panagbenga. Isa na dito sina Joseph na mula pa Angono, Rizal. Naglatag sila ng Manila Papers sa kahabaan ng Session Road para makahanap ng pwesto at makapanood ng parada.
Laban na to, minsan lang to eh. Nandito na rin eh. Mm, laban na to.
Hindi naman sila nabigo dahil pagpatak ng alas otso ng umaga, nagsimula na ang engrandeng parada. Ang mga manonood naaliw sa baong performances ng mga pumarada. Nagpasiklaban sa Grand Street Dance Parade ang anim na kalahok sa Elementary Drum and Lyre category at pito sa Festival Dance Open category. Ang mga kalahok todo indak sa pagsasayaw sa kanilang makukulay na costume at props. Bit-bit naman ng mga kalahok sa Festival Dance Open category ang kanilang makulay at mayamang kultura ng kanilang mga bayan. Ibinida ng tribo Palayano ng Nueva Ecija ang masaganang ani ng palay sa kanilang probinsya. Makulay na kultura at tradisyon naman ang ibinida ng tribo Rizal na mula pa Rizal, Kalinga. At sa saliw ng mga gong, todo sila sa pag-indak. Samantala, tirik man ang araw, walang pinalagpas na minuto ang mga chikiting na mula sa anim na elementary school sa Drum and Lyre Competition. Ibinida nila ang ilan sa mga O P M classics at matingkad na kultura at tradisyon ng Baguio City. Ang Manuel A. Roxas Elementary School na first time sumali, Tatak Pinoy at Tatak Cordillera ang naging tema sa kanilang performance.
Tinu times namin po yung perseverance namin, lalo na um, na matupad yung aming Cinderella story.
Sulit raw ang lahat ng nagastos si Sheila sa pamamasyal sa City of Pines, kasabay yan ng napanood na world-class performance.
Galing nila. Talagang wala silang tulak kabigin.
Simbolo ang naturang pagdiriwang ng naglalagablab na diwa ng pagkakaisa at pagmamahalan ng mga residente sa pagsuong sa anumang hamon.
With each beat of the drum, we are writing a new chapter in the history of our city. A story of resilience, of sustainability, of innovation, and creativity.
And as we dance through the streets, let us remember the generations that have come before us, whose traditions and values continue to inspire us today. Let us look ahead with hope and determination, knowing by, the, by working together, we can overcome any challenge and achieve our dreams.
Sa huli, tinanghal na kampiyon sa Festival Dance Open category ang Tribu Rizal at kampiyon naman sa Drum and Lyre Competition ang Lucban Elementary School. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.